Ang mga barko na madadaanan natin dito sa Navotas Fish Port ngayon. Welcome and welcome back again sa ating YouTube channel, Kuya Ramz Vlog. At yan ang ating video ngayon at may mga bangka rin na malalaki. Ngunit bago natin pagpatuloy ang lahat ay mag-i-intro muna tayo. Intro, pasok! Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated ka sa mga videong i-upload ko tulad nito, kaibigan. So tuloy tayo sa ating vlog. Yan nga ay galing tayong market. Hindi na tayo nakapag-video sa market. Ngunit nitong pauwi na tayo ay nakapag-video tayo dahil namangha tayo sa mga fishing boat at sa mga bangkang malalaki na nagde-deliver ng mga isda dito sa Navotas Fish Port. Yan yung Raymond na yan. Kung maalala nyo sa past video natin ay nabidyohan natin nung mga last two months na yan. Yung F B Raymond na yan. At yan nga mga idol, may mga tanker ship din dito na nakaparada dito sa may Pier tres Navotas. Naka-standby at naka-dry dock yung iba na yan. Yan ang ating madadaanan dito sa may Navotas Fish Port area. Yan o. Katabi ng malaking tanker ay ang mga fishing boat. Nag-deliver po ng isda yung mga fishing boat na yan, mga fishing vessel. At yan naman ay ang mga crane na malalaki na nandyan sa floating dock. Mga floating dock po yan, yung mga nandyan banda. At ito naman ay ang mga fishing vessel din na ano, uh, Royal Fishing Corporation. Ayan. At mga malalaking bangka na diretso sa Navotas Fish Port mag-deliver ng isda. Mga nasalubong natin at mga nakasabay natin, yung iba ay nag-ano ng tahong, naghahatid ng tahong na binibinta dyan sa may Pier four. At yan nga mga idol, puro fishing boat ang inyong napapanood dito sa ating video na ito. Mga dry dockan po yan at ang iba ay naghahango ng kanilang mga isda.
So maraming salamat sa iyo kaibigan. At yan ay mga naka floating dock. Kita nyo, yan yung sinasabi kong floating dock. Andyan na da dry dock yung ano, pangulong. Ginagawa yun, no? Nagwi-welding pa nga si kuya. Yan naman ay mga paskat na naka-standby katabi namin. Shout out sa mga crew natin dyan. Shout out sa inyong lahat mga idol. So maraming salamat po sa inyong panonood mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pakishare mo na rin kung nagustuhan mo ang ating video ito. Maraming salamat po kaibigan. Hanggang sa susunod na lang po. Thank you. Hanggang sa muli kaibigan. Maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.